Pinagkakaguluhan ngayon ng mga netizens ang dating child actress ng ABS-CBN na si Rhed Bustamante. Ito ay dahil sa laki ng kanyang ipinagbago daw ngayon, kung saan sobrang ganda umano niya ngayon at tila pa-sexy na ang kanyang ipinapakitang imahe. Si Rhed Bustamante ay kasalukuyang 17 years old at turning 18 ngayong taong ito. Ipinanganak siya noong August 26, 2005. Naging matunog muli ang pangalan ni Rhed Bustamante ngayong 2023 dahil sa kanyang tila pagbabago ng imahe, kung saan daring na ang ilan niyang mga inilalabas na litrato at video ngayon. Pati sa kanyang mga TikTok dance videos ay pasexy na rin daw ng pasexy ang imaheng ipinapakita niya. Lubos ding hinahangaan ng mga netizens ang kanyang angking natural na kagandahan. Unlike daw kasi ng mga kasabayan niyang child stars noon na mga pawang nagsipagparetoke na at tumangos bigla ang mga ilong, si Rhed Bustamante ever since ay natural na ang ipinapakita niyang beauty. Nag-aaral ngayon si Rhed Bustamante sa Apex Schools bilang isang senior high school student. Una siyang nakilala sa kanyang pagganap bilang si Liza Maristela, ang batang bida kontrabida sa hit teleserye noong 2015 ng ABS-CBN na Flordeliza. 9 years old pa lamang siya noon. Pero bagamat sa Flordeliza sumikat si Rhed Bustamante, hindi yon ang naging una niyang pagsabak sa showbiz industry. Ang kanyang karera ay nagsimula pa noong 2010 sa GMA sa teleseryeng Endless Love nina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Lumabas din siya sa The Amazing Private Benjamin ni Vice Ganda noong 2014. Pero sa hindi malamang dahilan matapos ang grabing pagsikat niya noong 2015 ay ang biglaan namang pagtamlay ng kanyang career. Pero salungat sa kaalaman ng lahat ay hindi naman tumigil sa pag-aartista si Rhed Bustamante. From 2016 to 2020 ay nagpatuloy pa rin siya sa pag-aartista. Yun nga lang ay naging pa-extra-extra na lamang si Rhed sa mga movies at shows at hindi na siya nabigyang muli ng main role. Last project niya ay 2020 pa at for 3 years nga ay wala pa siya muling nagiging racket. Pero bagamat hindi makakuha ng malaking proyekto, sa mga movies naman na ginampanan niya this past few years ay naipakita niya ang kanyang angking galing sa pag-arte. Pinatunayan niyang bagamat wala siyang masyadong exposure ay magaling talaga siya bilang isang artista. Sa ngayon ay nananatiling walang showbiz project si Rhed Bustamante as of 2023. Pero hiling ngayon ng kanyang mga loyal fans ay bigyan sana siyang muli ng proyekto at pagkakataon. So ano po ang masasabi niyo dito? Para sa iba pang videos at topics na katulad nito, mag-follow at mag-subscribe lamang po sa ating page at channel.